Yo, Quadro Alas 3-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft TV. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go.
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Thank you.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft TV. Ayan, Big Daddy's Loft TV. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Good morning mga kabagwis. Time check, 6:30 AM mga kabagwis. So ayan, so naglinis tayo na ating ng loft maaga para sa ating preparation sa ating NDR 2025 Derby race na. So first lap derby na nga pala mga kabagwis sa BBC at APR. Ayan. Ayan ang ating mga ibon mga kabagwis isasama. Ayan. Isa naka-Bartolina kasi partner siya ni Blue Bar mga kabagwis. Ayan. Ayan, so binigyan na natin ng paso. At namamalas sila para ma-motivate sila mga kabagwis. Ayan. So ayan, so bigyan natin sila ng ating pabaon ngayong Friday para sa ating first lap derby Old Bird category sa BBC at APR. Okay, let's go!
2,000 years later.
Mga kabagwis, time check, 6:30 na mga kabagwis. Ayan. So, maglo-load na tayo sa APR. Yun nga pala, nag-cancel nga pala ang BBC. So, ang may load lang natin ngayon is mga ibon natin sa APR. Okay, so ayan. So, ayan, so samahan nyo kayo mag-load mga kabagwis. At sana ay maging maganda ang pauwi natin sa linggo. Okay, let's go!
Few moments later.
Tayo sa loading station sa Bacau. Ayan, tropa. Ayan. Hawak na ni Gab yung aming form. Ayan.
Verify mo na rin, pare.
Kung NTR 25, hindi pwede. Pero kung summer race 25, pwede. Pwede na ako.
Ayan. Verify ng mga ibon.
Ay, yung lang. Yata.
All bird yan.
Okay po. Bali sila lang dalawa na.
Dito tayo. Titingnan natin ang number.
469 073. Pooling tag team.
99 399.
Ah, si 4. Ito. Pooling rin. Basta ito po sa tag team. Ito. Okay po. Bali, 500 po. Ah, ay, tatlo. Tatlo nga pala. Oo, tatlo nga po. Bali, 650. Tatlo, di ba? Tatlo, 3 times 3 plus 200.
500 isa. 1.5.
650.
YB pare.
1.5.
Survivor mo ako.
Salamat po.
Survivor ka? May survivor ka ba, di ba?
Meron.
Isang mahirap.
01.
501.
Teka lang. Tawagan natin si Nene.
Ang survivor ba to? Magkano ang ano, ang banto?
Parang ano, 100 ata. Bago 500 ng dati.
Ah, 100 din kada loading na banto.
Oo.
Bokoy?
Post mo nga sa loob mo. Ano ang kami ng hindi naman na
YB.
No, kasi kumain ako doon. Sila ko yung Michael. Oo. Pre! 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 Pre!
Bakit na sticker na ano? Masabi.
Ayun mo ha.
Knockout ba to survivor natin? Hindi.
Hindi, pwede na
Ah, last, last, last lang.
Last lang yan. Basta lagi mong may load ata.
Young bird.
Itong dalawa dito kay Jimmy, wala to, no?
Oo, oh, wala yan.
Teka lang. Ang daming tao to, pre. Hindi kami magkaintindihan. <laughs>
Sino kausap mo?
Pero meron akong 4.
Sino kausap mo?
Si ano,
Pero hindi meron akong 4 survivor.
sa group, sa page, meron.
Yan, ano mo lang yan? Papalis lang.
O di, bayaran ko na ito, yung ano.
Oo, pwede.
All bird.
Bayaran ko yung OB ko. 1.5.
Ilan ba yung ano? Low.
Ano ibig sabihin ng OB?
All bird.
Tapos ulit, ito survivor ko, tatlo rin. May pamasahe.
Bali.
Wala na kayo, di ba?
Ah, wala na.
All in na to, di ba?
Oo, oh, huli na.
Ayun naman yung M.
Ano ba ito sa inyo pero natawa sa kanila? Ha? Ano mo lang na free?
Ano yan?
Ano mo lang na free?
Ay, tigira na yun.
Survivor yan. 1-1. Okay.
Kaya lang, lalagay ko na yung ano.
03.
Ito lang. Hello, pre.
Go.
100.
Okay.